0-0 pala yun, guys. Kamamatay. Ganyan lang, guys. Oh, di ba? Nakalabas ka na. Successful me. Wala ka bang plano lumabas? Dito sa Indian Bike Racing? Dito sa Jurassic Park? Ito ang bagay para sa'yo. Pindutin mo lang itong Jurassic Park. At mag-set ka ng pinakamagandang motor na sobrang ganda pa sa'yo. Hindi yan. 0-0 pala yun, guys. Ito yun! Maganda ka na ng motor mo, baka habulin ka ng dinosaur. At mag-ingat ka, baka mabangga ka nila. Kaya ito na, gagamitin na natin ito. Pang-ambush sa mga kalaban. Ito. Ito na yun. Mag-ingat ka lang. Hinaan mo na konti. At lumabas ka. Sana wag ka mamatay. Ganyan lang, guys. Oh, di ba? Nakalabas ka na. Successful mission. Takbo ka na ngayon para mas maganda pa. At tumakbo ka na. Nasaan na ba yung motor mo? Ewan ko sa'yo. Di mo ba alam kung paano magpalit ng clothing dito sa larong to? Pues ito ang bagay para sa'yo. Ito, mamili ka lang dyan kung ano gusto mo. Yung hair ah. Kulot. Lalagyan na natin ng cap yung sa akin para mas pogi tayo. Saan na ba tumilapon, guys, yung motor ko? Napaka ano naman nun. Bahala na nga lang. Call 911 lang. Hindi. Gawin natin ulit. Gusto mo ba ng big bike? Pwes, ito ang bagay para sa'yo. Ayan. May nalalaman ka naman kay Guys Zumi Gaming. Doon pala yung motor ko, di ko nakita. Yun pala, guys, yung motor ko, di ko nakita. Ha, ha, ha. Ah. Ito na ang motor mo at wala ka ng problema. Lumabas ka na sa Jurassic Park. Ganun lang ka-successful, guys. Ano, di nyo ba kaya? Tapos mag-comment pa kayo kung ano yung request nyo sa akin. Naglalag na naman. <laughs> Bye-bye, guys!